Zoe! Saan naman yung batang yan? Ano to? Dear Mommy.
Gumulong kami mga kaklase ko sa putikan at para di sila mapagalitan, nag-offer ako na ikaw na maglaba ng mga damit naming naputikan. Basta bayaran nila ako 100 isang t-shirt. Alam kong galit ka habang binabasa tong sulat, pero sana maalala mo na alam kong isinasabay mo labhan ng brief at panyo ni Daddy sa maruming basahan. Nagmamahal, Zoe!
Pasalamat siya! At kayang-kaya ng Tide Expert Clean ang duming to. Dahil sa 3 times tagos linis ng Tide Expert Clean, mapa everyday stains galing sa paglalaro sa labas o paninilaw sa kwelyo ng mga uniforms, tanggal kahit machine wash lang. Yan, maputi at malinis na ulit. In fairness, kahit walang kusot, natanggal pa rin ang mga mantsa.
Mami, pakilabhan na rin po yung damit ng kabilang section.
Zoe! Dapat malinis, dapat Tide.